Gitling gitling gitling. YouTube script title. Toyota four Runner Hybrid twenty twenty-six bagong hari ng S U V. Gitling gitling gitling. Intro, alas dose hanggang alas dose bente. Kumusta mga ka-auto? Welcome sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang mga pinakabagong sasakyan sa merkado. Ngayon, pag-uusapan natin ang bagong-bagong Toyota four Runner Hybrid twenty twenty-six, ang inaasahang bagong hari ng S U V segment dito sa Pilipinas. Gitling gitling gitling. Segment isa overview, alas dose bente hanggang alauna. Matapos ang ilang taon ng paghihintay, muling nagbabalik ang Toyota four Runner, ngayon ay may hybrid engine. Ang bagong modelong ito ay inaasahang maglalabas ng modernong design, advanced tech features, at syempre, mas environment-friendly na performance. Isa itong mid-size S U V na kilala sa kanyang tibay, off-road capability, at pagiging maaasahan, pero ngayon ay may electrified powertrain na mas tipid sa gasolina at mas malinis sa kalikasan. Gitling gitling gitling. Segment dalawa engine at performance, alauna hanggang alauna kwarenta. Ang twenty twenty-six Toyota four Runner Hybrid ay inaasahang magkakaroon ng dalawa tuldok four gitling liter turbocharged hybrid engine, katulad ng nasa Toyota Tacoma Hybrid. May kasamang electric motor at lithium-ion battery, kaya mas malakas ang hatak pero mas mababa ang konsumo ng krudo. Estimates pa lang ang figures, pero posibleng umabot sa three hundred twenty-six horsepower at four hundred sixty-five newton meters of torque, sapat para sa off-road adventures o pang-araw-araw na biyahe sa EDSA. Gitling gitling gitling. Segment three design at interior, alauna kwarenta hanggang alas dos bente. Panalo rin ang panlabas na anyo. Mas modernong front grille, L E D headlights, at mas masculine na body lines. Parang pinaghalo ang rugged look ng Land Cruiser at ang tech-savvy style ng R A V four. Sa loob, inaasahan ang labindalawa tuldok three gitling inch touchscreen infotainment system, Apple CarPlay, Android Auto, wireless charging, at mas maluwag na cabin space. May premium finishes rin depende sa variant, perfect para sa pamilya o long drives. Gitling gitling gitling. Segment four safety at features, alas dos bente hanggang alas dos singkwenta. Tulad ng inaasahan mula sa Toyota, puno ito ng Toyota Safety Sense three point oh features. Pre-collision system, lane departure alert, adaptive cruise control, blind spot monitoring, at marami pang iba. Ligtas ka na, techie ka pa. Gitling gitling gitling. Segment lima presyo at availability, alas dos singkwenta hanggang alas tres bente. Ayon sa mga ulat, ang presyo ng Toyota four Runner Hybrid ay nasa three point one na milyong piso pataas depende sa variant. Inaasahan itong ilabas sa Pilipinas sa unang bahagi ng twenty twenty-six, pero pwede ring mauna sa ibang ASEAN countries. Gitling gitling gitling. Outro, alas tres bente hanggang alas tres kwarenta. So mga ka-auto, ano sa tingin ninyo? Worth it ba ang Toyota four Runner Hybrid twenty twenty-six? Isa ba ito sa mga aabangan ninyo? Comment down below. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang car reviews in Filipino.
Gitling gitling gitling. End stream. Salamat sa panunood. Drive safe, mga ka-auto. Gitling gitling gitling. Kung gusto mo, pwede rin kitang tulungan gumawa ng video voice-over script, thumbnail text, o shorts teaser para dito.